So, ayan nga guys, dito na tayo sa beach and resort na akin pong napuntahan dito sa Cagbalete Island. So, isa sa pinakamasikat na beach dito ay ang DOÑA CHOLENG Camping Resort dito sa Cagbalete Island, Philippines. So ayan guys, ito yung pinakasikat dito na beach na dinadayo ng karamihan. Kaya makita nyo naman guys, oh, dahil sa sobrang ganda dito, ang daming naliligo. Ayan. So ngayon, pasok tayo dun sa loob guys. Let's go! Pagpasok natin dito sa entrance, ay makikita na natin na ang lawak nito guys. Kala ko nga school to, yun pala ay hindi. Camping site sa beach. At ayan oh. Dito sa Doña Choleng guys, ito ang facilities dito guys oh. Sa unahan pa tayo guys, tingnan natin. Grabe guys, sobrang lawak dito guys. Oh. Sobrang lawak dito. Island Wishing Well. Wala akong barya. <laughs> Magpulot sana ako ng ano, barya kaso lang wala. Yung mga facilities dito guys. Oh. Diba ang gaganda dito? May tinda rin dito guys. Ganda talaga dito guys oh. Oh. Doon pa tayo sa unahan guys. Ayan na. Bale yun yung ano yun. So ayan. Yun ata yung pwede mag-ano guys, information. So ayan guys. Napakaganda dito guys, malinis. Doon tayo banda guys, sa kabila na naman tayo ikot. Para masulit yung punta ko dito guys. Kasi nagbabike lang ako. At kailangan sulitin ko yung isang araw ko dito guys.
Pasok tayo dito guys. Ang cute naman dito guys yung mga kubo oh. Tapos nasa ilalim ng ano, ng kahoy na malaki. Ayan oh. Di ba guys? Malinis yung kapaligiran guys. Good morning po. Di ba guys? Ang ganda. DIY guys oh. So ayan guys, naikot ko kayo dito guys ah. Dito pala sa ano guys, beach na to. Lawak. 'Di ba? Ang ganda. Dito sa Doña Choleng guys. Organize yung sa loob guys sa Doña Choleng. Maganda. Parang Boracay dito guys. Oh. Kita nyo naman guys oh. Di na kailangang sabihin oh. Kita nyo naman guys oh. Ang ganda talaga dito guys. Ayan oh. Ito yung mga ano ko, sponsor.
Ano po channel nyo? To.
Hi ate, sama ko lang kayo sa vlog ko ha. Pwede magtanong magkano yung gano'n no? Yung isa niyan.
300 po.
Ah.
250, 300.
So ganyan guys. Bugjong yan sa amin eh. Tawag.
Talaga yan, sir.
Sa Bisaya oh.
Bisaya man, sir.
Ah, mao di ay.
Bisaya man Sir, palit na mo, sir.
Mga Bisaya de dire.
Aron na kami halin.
<laughs> Ayan. Kini mga inaanit eh. Pila pod ni?
Ah, 50 po.
50 yung pag ganyan.
50, 100, may 100.
Tapos wallet. Shout out kayo te, yung taga saan kayo te?
Shout out from Cagbalete Island.
Taga Cebu kayo te?
Cebu po ang papa namin.
So karamihan nga dito guys mga Cebuano. Kasi ang Cebuano mga magaganda at saka gwapo. Lalo na yan no?
Ay, taga Manila po kami.
Sana po mapalo kayo para mapalo.
Thank you po.
Pag-beach ka naman.
Kuya.
Manay ano ko? Panday.
Gaano po kalawak yung lupain? Gaano po kalawak yung lupain?
Kung ano yung makita mo sa amin yan.
Napakayaman mo naman pala, kuya.
Ang yaman mo pala kuya.
Abang.
Pati yung lahat ng isla dito sa inyo pala yan.
Kumana ni Lolo.
Siguro anak ka ni Quiboloy ano.
<laughs> Anak ni Quiboloy. <laughs>
Ikaw Gar, anong masabi mo dito? Punta mo dito sa beach sa Cagbalete Island.
Ayos lang. Enjoy naman. Kahit walang pera, okay lang. Enjoy, enjoy lang.
Enjoy, enjoy lang, hindi yung para hindi puro bundok lang, mag-beach rin ano pa.
Oo. Kailangan sa buhay yun. Mag-enjoy.
Marami ka bang nakikita dito, Brad?
Marami.
Magaganda?
Oo.
Anong klaseng ganda yan?
Tanawin. Maganda ang karagatan.
Yan, yung nakita mo yan.
Maganda ang ano. Maganda.
Ganda rin. Uy, wala bike ko yun oh.
Oh.
Oh. <laughs>
Saan punta? Hindi kasama mo.
Ang lupit oh, nagbike.
Hindi kasama mo. Punta. Dito, bye-bye.
Mayroon palang daanan dyan? Sabi ni pa, wala.
Galing kami doon sa
<laughs>
Nagulat ako ya.
Gulat ka, no? Gulat ka, no?
Ang ganda ng mundo. Ayun guys, yung bike ko guys, oh. 'Di ba? Hindi lang pambundok yan, pang pandagat din yan. May daan pala dyan. Oo. Lubatin ko na to. Sulit.
Sulit po ba ang inyong bakasyon?
Sulit. Yan pa lang, sulit na oh. Gumagawa sila ng templo ni Solomon. Picturean mo nga ako doon, Gar. May magandang picturean doon eh.
Yan.
Kahoy. Pau, diyan, libre cottage.
Yan, sabi ko, picture lang.
Oo nga doon, no?
Sabi ka.
Ah, mag-interview tayo. Diyan ba?
May daan dyan?
Picturean mo ako dyan. Diyan.
Sige. Ito lang pala eh. Sige.
Guys, naliligo na ako guys. Oh, lamig. Sarap.
Pau, lusob.
Grabe tubig, guys.
Yan ba guys, oh. Kukuha ako ng buhangin guys, ah. Oh. Puting-puti, oh. Libre lang dito guys. Shout out sa Southern Leyte Bikers Club at saka sa Team Budol. Nila ni Ate Arlene, Kuya Marlo, NN Batusay, Team Marivic, Lanoe, Ryan, ayun oh. Boss. Maligo tayo dito guys, libre lang. Kasi wala nang ano dito eh. Wala nang bantay.
Ayun, tara. Oy, tara na, misteryo.
May cottage daw no, yung kulay puti. Ayan guys, natupad yung dream ko talaga na ride Cagbalete. Noon ko pa to, doon ko pa.
Binubula mo lang kami na.
Ayan guys, oh, ganyan kalinaw. Mo may ano pa, shell. Yan ang may-ari ng Cagbalete Island daw. Mayor, anak ng mayor.
Welcome to my unit. Just call my name.
Sekretary niya guys, yan ang bahala sa ano. <laughs>
So, summer, pag wala na mga bata.
Ay oo, malinaw pa yung ano.
Yun.
May.
May katapusan sila eh.
Oh. June, pasok ka na yan eh. April, May.
Ay! April. April katapusan, ano?
Ayan guys, balak kami balik dito. Promise, babalik. Promise made to be broken. Pero babalik kami guys, magdala. Dala lang kami ng tent.
Sarili mo?
Oo, kasi private mo yun. Lamig, lalim.
Guys, kanina naligo kami, high tide pa. Ngayon na bumaba na ang tubig dagat ay nasa sandbar na tayo.
Bumaba na ang dagat sa tubig.
Ayun o.
Bumaba na yung dagat sa tubig.
Sa unahan pa tayo guys. Ayun o. Ano pa?
Kapot eh.
Nalungko ko kanina pa ano? Kala ko ibang beach na naman, parehas.
Bumaba na.
Sandbar.
Nasa sila? Ah, low tide nga. Maganda yung hangin.
Ayan guys, dito nagtatapos ang amin pong travel dito sa Cagbalete Island. At enjoy kami dito guys. Oh, may magandang tanawin dito, lalo na yung buhangin. Oh.
Buhangin barangay.
Puting-puti. So, naikot ko guys ang tatlo beach dito. Babalik pa kami dito guys. Mag-tent na kami. Dala mga pamilya. Para ma-enjoy naman din sila. Tayo lang ang ma-enjoy, ano? And guys, please support to my channel guys. Charles Nature Lover.
Kaplagan.
Babu!